Magandang gabi, no, mga boss. So tayo pala ay nasa Carmona, Cavite. Pabalik na tayo ng San Pedro City, no? So time check, 8 o'clock na pala ng gabi. Ang daming viral na video ngayon, no, mga boss. So, RSOs, ride safe sa ating lahat. Huwag sobrang painitan ng ulo natin, no? Kapwa natin riders. Maging pasensyoso po tayong lahat, ano? Lahat ng oras. At ngayon, sobrang init ng panahon. Kunting lamig, mga boss. So backlight nga pala natin ating butihing girlfriend, no? Si Judith Kasi, nandiyan sa likod. So shout out, no, mga boss, sa nakapulot ng aking cellphone, no? Oppo A98. So dahil hindi nakabalik ang aking cellphone, no, tinawagan ko yan 10 times. So 10 times call, no, by number. At hindi niya na sinagot. So may sticker yan, no, Boss Matic Moto. So kung nanonood ka man ngayon, no, kung ikaw ay aking followers, so shout out sa iyo. So sa'yo na aking cellphone, no, kung di mo man lang yan na ibalik sa akin. Ang ganda ng kalsada rito, no, sa National Highway ng Carmona. Wala na siyang masyadong traffic. So dahil 8 o'clock na ng gabi, no, wala na rin pasok ating mga estudyante. So ride safe, no, sa mga uuwi ng probinsya, no, ngayong Holy Week. Lalo na dun sa nagmomotor, no, at sa mga commuters sumasakay ng bus, no, sa mga bus driver and truckers, no, para iwas tayo sa aksidente, no, at may naghihintay sa ating pag-uwi. So thank you for watching my video, mga boss. Hanggang dito lang muna ating video, ano, by mini vlog, Boss Matic Moto.
Ito yung Diversion Road, no, papuntang San Pedro City, Laguna. Medyo madilim yung lugar, no, mga boss, at walang ilaw, street light.